Itself.
Okay, uh, Prof, naa pay three years si uh, P B B M. Unsay tan-aw nimo ani? Unsay asa gyud ta padung ani, Prof?
Yeah, actually that would be ano no, uh, medyo ano, medyo masalimuot kasi unang-una, uh, they are already preparing the fact na na ano eh, na ako ako nagsasabi na mismo na yung yung mga ina-enjoy na mga ayuda, of course, no, since nabigyan na yung mga tao, they would expect some more, di ba?
Mm.
Eh ako sasabihin ko, wala na tayong budget for that, no? Kulang ng pera ng ating ano, ng ating bansa. So kung hindi na tayo mamimigay ng mga ayuda, no, at hindi matutuloy itong mga twenty pesos na bigas, eh can just expect, no, yung frustrations ng mga tao. Now, kung frustrated din yung mga tao, can just imagine anong mangyayari sa kanilang performance at saka trust rating for the president.
Mm. Mm.
Diba? Uh, this will become ano, this will become another ano no, uh, ang, ang term natin dito, uh, Gloria Macapagal Arroyo case, di ba?
Mm.
Na you know, siya yung nakaupo pero medyo magulo, medyo unstable tayo dahil sa you know, um, ang sa tingin ng tao, eh, hindi naman ina-address ng administration yung problema.
Mm.
So ito no, this would be a very long, no, very long and challenging three years. <laughs> And you know, I I I ano, I would not be surprised, no, kung may mga may mga movements nang gagalaw uh, no, to remove the president.
Mm.
No? Hindi na ako masusurprise yan because frustrated na yung mga tao.